Mahigit 50 ang sugatan nang sumalpok ang isang tren sa isang truck. Samantala, siyam ang nasawi sa nangyaring shooting incident sa loob ng isang restaurant sa Czech Republic. Yan at iba pang balitang abroad sa ulat ni Marje Navarro.
Sa Czech Republic, 8 ang nasawi sa pamamaril ng isang lalaki sa loob ng isang restaurant sa Eastern Czech Republic. Ayon sa may-ari ng Druzhba Restaurant, bigla na lamang namaril ang suspect sa mga taong kumakain gamit ang kanyang handgun. Ang gunman na hindi pa pinapangalanan ay nagbaril sa sarili matapos masukol ng mga pulis. Ayon sa ulat, posible umanong mentally unstable ang gunman dahil tumawag pa ito sa national television at nagsabing binubuli siya bago isinagawa ang pamamaril. Ayon sa National Police, ang pamamaril ang pinakamalalang naganap na krimen sa bansa na may populasyon na mahigit 10 milyong tao. Sa Nigeria, mahigit 25 ang nasawi sa magkahiwalay na suicide bombing incident sa bus station sa Kano, Nigeria. Ayon sa Kano State Police, pinasabog ng dalawang lalaki ang dalang bomba na nakatago sa ilalim ng kanilang damit habang nasa loob ng bus station sa Nigeria. Galing umano ang mga lalaki sa Wudil na may layong 30 kilometro mula sa Kano. Noong Martes naman, 17 ang nasawi at 10 ang sugatan sa isa pang pambobomba sa isang bus station sa Potiskum. Pinasabog ng lalaki ang dalang bomba sa Tashar Dan Borno Motor Park kung saan nagpanggap itong pasahero. Sa ngayon ay wala pang grupong umaako sa magkakasunod na suicide bombing na ayon sa mga otoridad ay maaaring kagagawan ng Boko Haram. At sa Amerika, hindi bababa sa 50 ang sugatan, 4 ang nasa kritikal na kondisyon nang sumalpok ang isang commuter train sa isang pickup truck na naipit sa riles ng tren sa Oxnard, California. Ayon sa mga otoridad, naipit ang pickup truck sa riles matapos na bigla itong lumiko imbis na sa highway intersection. Ang tren na tumatakbo ng 79 miles per hour ay nagawa pang i-apply ang emergency braking system ngunit hindi na nakayanan at binangga ang pickup truck. Dahil sa impact ng pagbangga, tatlong Metrolink rail cars ang bumaliktad samantalang ang dalawa pa ay nadiskaril. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang driver ng pickup truck at sinisimula na ng National Transportation Safety Board ang investigasyon sa aksidente. Marje Navarro, UNTV News, Worldwide.